Hello mga gwapo, magandang araw sa inyo. So ngayon mga gwapo is ito yung isa sa mga masakit na mga pangyayari sa mga backyard hog raiser mga gwapo, no? So ngayon mga gwapo is meron tayong biik na binili, no? So ano na sila ngayon, 58 plus 4, 32 days na mula pagkaanak. So ito yung mga biik natin, yung pinakita natin sa inyo, no? So ito 8 kabuok, so 7 na lang sila mga gwapo. So dahil meron tayong biik na ano nawala, no? Matay mga gwapo. Dahil ano kining hindi namin alam mga gwapo, dahil kahapon nagbigay pa si mama ng pagkain, okay naman yung lahat. Kanina lang umaga medyo matamlay siya at saka nagtatae siya ng dugo mga gwapo. So ito yung mga gwapo, ito nagtatae. Tayo yung ano natin, yung biik. Malaki sana ito mga gwapo. Ito yung pinakamalaking biik na ano binili natin. Kaso siya pa yung nawala, no? Hindi namin alam kung bakit. Kaninang umaga medyo natamlay na siya. At ngayon, tanghali, namatay na siya. Pinainom pa ng ano, ng nilagang bayabas kanina, hindi na naagapan ng kanyang sakit mga gwapo, no? Dahil napaka abrat ng ano pagkamatay niya. Dahil nagdudugo, ay tumatay siya ng dugo. So ngayon, libing na natin ito mga gwapo. So ito yung ano, isa sa mga anong senaryo pag nagbababoyan tayo, no? Meron talagang mga pangyayari na hindi natin inaasahan, no? So ilibing natin doon mga gwapo, malapit lang dito sa kulungan, no? So meron na tayong ano doon, meron na tayong hinukay. So ayan mga gwapo. So dito mga gwapo, napakasayang mga gwapo. So bili namin dito is nasa 4.3. So kuha na, lugi na tayo ng 4.3 nito mga gwapo. So, ito yung ano natin, yung ano, bangag. Medyo malalim to, nasa mga ano, <clears throat> lampas tuhod. Ayan. Eh.
Wa na. Nara kasi tata sa uling eh.
Magkuan ta, mag-ano na. Gwapo na ba silang tae?
So ayun mga gwapo, nalibing na natin yung ano natin, yung biik natin, no. So sa pagtatae siguro ito mga gwapo, no. Masyadong hindi niya kinaya yung ano niya sa kanyang tiyan ba. So hindi natin agad na agapan, no. So kung kayo mga gwapo, advice ko lang sa inyo mga gwapo, kung meron kayong mga biik na medyo matamlay, no, bigyan nyo kaagad na mga paunang panglunas, no, tulad ng mga ano, mga anti-scouring na mga kwan, mga antibiotic. So ngayon mga gwapo is yung mga kapatid nitong nilibing natin mga gwapo is bigyan natin mamaya ng mga ano, mga anti-scouring or yung para mawala yung mga baka may mga bakterya yung naiwan doon. So maglagay tayo mamaya ng mga ano, mga disinfectant mga gwapo. So yun lang mga gwapo. Sana ay nasa maayos na kalagayan yung mga alagang biik natin dyan, no. So kung meron kayong mapansin na matamlay na mga biik, bigyan nyo agad ng paunang panglunas. Mas maganda kung magtanong kayo sa mga technician ng inyong mga baboy. So ayan lang mga gwapo, no. Ito si Tito Gwapito the Explorer. Paalam!